Guys, ibang buwan bago ako nakabalik dito. Ano guys, oh. May manok. Iwan ko, hindi ko alam kung may mga manok na ba ko na, na nakatira. Eh, simula nang naoperahan si Commander guys, hindi na ako pumunta dito kasi yan nga, hindi ko siya maiwan-iwan. At nung ano, nakabalik siya sa trabaho, may trabaho naman ako. Kaya linggo lang, linggo lang wala, wala akong pasok. Pero hindi naman kami umuwi sa bahay. Eh ngayon, nakauwi kami. Kasi hindi na talaga tulad ng dati na lingguhan yung uwi namin. Kasi nagmumotor lang kami. For safety na din kay, ano, kay Commander kasi kahit magaling na yung sugat niya sa loob, baka hindi pa magaling. Hmm. Yan o. Yan siya. Glass. Kana yan guys, yung balat ng palay. Balat ng palay ang dinala niya. Oh, dito. Dito yung daan. Medyo madulas kasi umulan. Yan. Yan siya guys. Siyempre may dala akong sako. Sako! Kasi lagyan ng uling. So, sabi ni ano, nung nanay ni Commander, ibibenta niya daw kasi ipambabayad niya ng buwis. Sabi ko, wag na lang. Ah, ako na lang magbayad. So, sa December twenty pa naman siya magbabayad ng buwis. Tamang-tama lang kasi yung swelduhan ko kasi fifteen thirty. Sige siya. Tarot.
At ito, kalbo. Ayan o. Inuling kasi nila. Hindi ko alam saan sila nag-uling. Pero balik din agad ako. Ayan o. Malinis na. Yung saging. Ayan, maraming saging. So guys, so yan, may saging. At ito yung bahay kubo ko. Bahay kubo. Yung tab. Dadalhin ko to. Yung isang tab. Ito yung bahay kubo ko guys. Ito, dadalhin ko din to. Pang spray. Ito yung spray ko. Alam na saan yung tab na isa. Kasi dadalhin ko yun. Yan, dadalhin ko yung kalan. Yan, kalan guys is dadalhin ko yung kalan. So, ito yung bahay kubo ko guys, oh. Uling. Yan yung mga uling. So, sabi kasi nila, eh, sabi nyo guys, ibibenta. So, hindi ko ipagbibenta yung uling. Ito yung ano ko guys, bahay kubo. Yes, guys.